Kanino kaya galing to? Kay Adriana po galing yan. Bigay niya ba sa akin to? Opo, Nay.
I'm Doctor Arman Galliano.
What's your room number?
Pinagod at pinagastos lang kami ng kaibigan mong yan para sa contract signing. Yung pala, hindi naman siya pipirma.
Baka naman meron siyang hindi nagustuhan sa kontrata.
Lahat ng revisions na gusto niya, pinalagay ko sa kontrata.
So, what seems to be the problem?
Si Paulina.
Ngayon alam mo na kung bakit. Kung bakit ayaw ko marinig o makita ang pagmumukha ng babaeng yan. Dahil tuwing nakikita ko siya, naaalala ko yung ginawa mong pagtataksil sa akin.
Sino ang bitter sa atin dalawa?
Sino bang nawalan?
Nawalan o inagawan?
Kaya ka ba hindi matahimik? At ginugulo mo pa rin kami?
Dapat ikaw ang sumagot ng tanong na yan. Ikaw ang basta-basta na lang pumapasok sa eksena. Sa bagay, ganyan naman talaga ang trabaho ng mga kontrabida.
<laughs> Anong tingin mo? Ikaw ang bida?
Oras ng trabaho, nasa cellphone ka, kausap ang boyfriend mo? Hindi ka makahintay na makapag-break time o umuwi ka sa bahay niyo para tawagan yon? Gwapo ba yung boyfriend mo, ha? Para magkaganyan ka. Gwapo ba? Gwapo? Pwes, pakilala mo ako. Ikaw, ang tamad-tamad mo na nga. <laughs> Paulina, <laughs> nagchichikahan lang kami. Close kami nito eh. <laughs> Ano balita? Paulina?
Naamoy ko na ang tagumpay. Malapit na ako endorso ni Doctor Arman Galliano.
Pare, ayoko sanang makialam sa kung ano man ang napag-usapan niyo ng asawa ko. But I believe that Natalia is giving you a great offer, pare. I hope mapagbigyan mo siya sa endorsement.
I'm sorry, brother, kung nag-entertain ako ng ibang offer. <clears throat> Aside from Natalia. Alam mo, uh, I just want the best deal for me.
Oo naman, pare. I understand. Business is business. Pero mas okay sana kung mapagbibigyan mo si Natalia.
Ibang klase talaga yung babaeng yan, ha? Siya na nga ito nang-aagaw na endorser. Siya pang may ganang magtaray.
Mm-hmm.
Ano nang plano mo ngayon?
Wala pa. I did my best to convince Arman. Nasa sa kanya na ngayon kung anong clinic ang gusto niyang i-endorse.
Um, she's my first option. Uh, sa ngayon, medyo Pagbigyan mo muna ako na makapag-isip-isip mabuti.
Ah, by the way, kamusta nga pala yung mga clinics mo sa San Francisco?
They're all doing good.
And your wife? Pare, sana man lang sinama mo siya dito. Sigurado magkakasundo sila ni Natalia.
Um, hiwalay na kami, Brad.
Nakumbinsi mo na?
Almost there. Sa deal na binigay ko sa kanya, imposibleng tanggihan pa niya ako.
Alam mo, nahuli ko siya may kasama ibang lalaki. Kaya medyo magulo ang isip ko. Kasi gusto niya mag-divorce. Divorce kami. Half of my assets, she wants it. Kaya,
Pare, wala ka bang laban doon? Niloko ka niya.
Robert, i-plate mo na yan, ha? Pagkatapos, serve mo na sa labas.
Yes, sir.
Titignan ko lang kung ano arrangement. Well, patingin nga.
Sige po, sir. Pero paano kung tuluyang masulot ni Pauline ang endorsement ni Arman?
It's really all up to him. Maganda yung deal na binigay ko sa kanya. And besides, kaibigan niya si Giorgio at hindi si Paulina.
that's the problem. Wala kaming prenuptial agreement. Kaya, um, hindi ko alam kung anong gagawin ko eh. Kaya, for the past few days, pare, magulo isip ko. Alam mo naman sa Amerika, mahal makipag-divorce. Alam mo, sorry ah, naikwento ko pa sa ito.
Ayos lang, pare. Kaibigan mo ko.
Hmm. Eh, paano ka naman nakakasiguro na mas maganda yung offer mo kesa kay Natalia?
Britney, Britney, Britney. Kilala mo naman ako, hindi ba? Hindi ako tataya sa isang bagay na hindi ako mananalo.
Pwes, ngayon pa lang, binabati na kita. Congratulations!
Sana lang, huwag siyang magpapauto dun sa mga aagaw na ingkiterang yon.
Sana nga, Natalia. Pero sa tipo ni Paulina, hindi yun basta-basta titigil hanggat hindi niya nakukuha yung gusto niya.
Hindi siya nag-iisa, Christy.
Kukunin lang ako saglit.
Pwede magpa-picture tsaka magpa-autograph?
Eh, pag break time po, pag break time.
Hindi, sandali lang naman eh.
Pag break time po, pwede po kayo lumapit.
Hindi, ito. Ito babae ito. Psst, Giselle! Giselle, halika dito. Ito, anak ko to.
Kilala mo to?
Oo.
Opo, siya po yung nanay ko.
Nanay mo?
Opo, nanay ko po.
Sabi ko sa'yo eh, pwede akong pumasok eh.
Ma'am.
Adriana, ang ganda-ganda mo talaga. Pwedeng ano, magpa-autograph at saka magpa-picture sa'yo.
Thank you, ah. Ah, uh, pwedeng mamaya na lang kasi may gagawin pa ako eh, ha?
Eh, sandali, huwag mo na akong paghintayin kasi alam mo, nanghiram lang ako ng camera eh. At saka, talagang, alam mo, nag-iipon ako ng mga, ng mga pictures mo, ang dami-dami. Ah, sandali, ah, sandali. Shh, shh, wait, halika dito. Halika, picturean mo kami ha.
Pakabilisan lang.
Yung, yung close up. Ano, doon ka nga. Siksik dito eh. Close up ha. Ang ganda ha.
Okay na.
Oh, salamat. Patingin, patingin ko. Ay, sandali, sandali, sandali lang.
Ano ba?
Magpapa-autograph lang ako. Sige na.
Sinabi nang ayoko nga. Tingin mo nga.
Isa, isa lang. Papa-autograph lang
Ano ba? Ayoko nga sabi. Ang kulit mo naman eh.
Thank you at pinili mo ang clinic namin.
Of course naman, doktora. Nirefer ka nung kaibigan ko at mukhang hindi naman ako nagkamali. At saka, marami na ako narinig na magandang feedback sa clinic mo.
Well, actually, Doctor Arman Galliano might endorse us. Malapit na namin maklose ang endorsement deal na yon.
Willing akong taasan pa ang offer, Arman. Name your price.
Alam mo, huwag kang padalos-dalos. Baka mamaya, magtaas ako ng presyo.
Nasabi sa akin ni Giorgio yung tungkol sa nangyari sa inyo. Regarding your wife. I'm sorry.
Alam mo, mahal na mahal ko ang asawa ko. Tapos ito pa igaganti niya sa akin. Kalahati ng assets ko gusto niya pa makuha.
Malalampasan mo rin yan.
Ma'am, siya po yung nanay ko eh. Nanay ko? Idol na idol po niya kayo, ma'am. Sa susunod kasi, sasabihin mo sa akin, ha? Ayokong may humaharang-harang sa akin ng mga fans. Ayos-ayusin mo kasi yung trabaho mo!
Eh, ikaw naman kasi, ha? Hindi ba sinabi ko sa'yo, gawin mo mabuti yung trabaho mo? Adriana, sorry ha. Pasensya ka na.
Sa susunod kasi, huwag kang basta-basta lumalapit sa akin. Sorry po, ma'am.
Ikaw naman kasi, hindi ba sinabi ko sa'yo, ayusin mo mabuti yung trabaho mo at asikasuhin mo ng mabuti si Adriana?
Opo, sorry po, Nay.
Na naman eh. Dito ka na, dito na! Tama na! Yan tuloy nagalit.
Wait, siya ba yung gwapong plastic surgeon galing States? Nabasa ko sa papers yung pagdating niya eh.
Actually, yes.
Oh my God, Doktora, congrats! That only means na maganda ang serbisyo niyo dito sa clinic para i-endorse ni Arman Galiano. Diba?
Thank you.
Sino ka ba talaga, Natalia? Bakit ka lagi sumasagi sa isip ko?
I'm lonely, Natalia. Baka matulungan mo.
Sir? Sir, bakit? Ano nangyari? I'm sorry, Arman. Hindi kita matutulungan sa bagay na yan.
Good afternoon, Herrera Beauty Clinic. How may I help you?
Pwede ko bang makausap si Doktora Natalia Herrera?
Uh, I'm sorry, sir. Pero wala po si Doktora. Can I have your name para makapag-return ko po siya sa inyo?
Di bale na lang, tatawag na lang ako ulit. Salamat.
Okay, thank you.
Sino yung tumawag?
Ah, uh, tumawag pong hinahanap po si Doktora pero wala pong iniwan na pangalan.
Okay guys, listen. Ayoko na ano nangyari kanina. Okay? Nakakahiya sa mga press. Nakikita tayo ng mga tao, nakaka-apekto yun sa show. Sa network. Huli na to, ha? Direk? Ready? Opo.
Alam mo, okay lang yun. Huwag mo na lang pansinin.
Pwede niyo
Huwag ka na umiyak. Mas maganda kapag nakangiti ka. Alam mo, dapat paminsan-minsan di ka maging mabait. Di ba sabi nga nila, nakakasama pag sobra. Paminsan-minsan lumabang ka rin. Lalo na kung nasa katwiran ka.
Mom? Dad? Um, may event kasi tomorrow sa isang home for the aged. And I'm invited, so can I go?
Mukhang magandang exposure yan. Pwede ako magpupunta ng press.
Siya nga pala. Shit.
May regalo ko para sa'yo.
Para saan naman to?
Pasasalamat ko yan sa'yo. Sa lahat ng tinulong mo sa akin dito sa clinic. Sige na, buksan mo na.
Ganda naman. Kung mamahalin to ah.
Mabuti naman nagustuhan mo.
Dad?
Sino kasama mo? Yung lalaki na nililigaw sa'yo?
Oh, kukumbinsin mo na naman ako pumunta dyan sa event na yan. Ayoko pumunta, Dad.
Stefano, family event yun. You have to be there.
Family event? O event yun ni Calvin?
No, Dad, hindi naman siya manliligaw eh. Friends lang kami.
Hindi. Hindi ka pupunta sa event na yun.
Besides, hindi ako kailangan dun. Boring dun.
Naubusan na ako ng pasensya sa'yo, ah!
Dad,
Of course, my goody two-shoes brother is here, Calvin.
kung ayaw niyo hong sumama, hayaan na lang ho natin siya.
Kapag sinabi ko sa'yo pupunta ka, pupunta ka!
Lo? Lolo Rambo?
Hmm.
Ligo na po kayo.
Wag na, ayoko.
Lo, kailangan niyo pong maligo.
Ayoko nga eh. Bakit mo ba ako pinipilit? Ang lamig-lamig eh.
Lo, may mga bisita po tayo. Dapat po pogi kayo tsaka mabango.
Anong pakialam ko sa kanila? Hindi kung gusto mo, ikaw, ikaw maligo.
Adriana! Breakfast in bed. Oh. Pinaghanda kita ng breakfast, oh. Ayaw mo ba? Adriana, huwag mo sabihin nagtatampo.
Ah, Daddy, naantok pa po ako. Gusto ko pa matulog.
So, kumusta ang operation?
Okay naman.
As always. Pero, siya nga pala, nasabi mo na ba kay Giorgio yung tungkol kay Arman?
Hindi pa. Busy kasi si Giorgio dun sa launching ng project nila ni Calvin. Isa pa, gulo lang yan. Matalik na magkaibigan yung dalawa, no? Masisira pa.
So, paano? Dead man na lang siya nangyari?
Hindi. I'll just make sure na hindi na maulit.
Ah, pwede ko ba makausap si Doktora Natalia Herrera?
Bakit mo tinatawagan si Natalia Herrera?